Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, mayong adlaw Mindanao. Isasarado ng Commission on Elections COMELEC at ng Security Forces ang Governor Gutierrez Avenue sa Cotabato City simula Oktubre uno hanggang eight, twenty twenty-four upang bigyang daan ang paghahain ng mga Certificate of Candidacy sa mga kandidatong sasabak sa national and local elections sa sunod na taon. Ayon pa kay City COMELEC Officer na si Attorney Nor Apay sa Paglalaman Duyog, ang maari lamang dumaan sa naturang lansangan ay mga sasakyan ng kandidato na ang bawat kandidato ay isa lamang ding sasakyan ang gagamitin upang makapasok na may tatlong kasama at walang mga supporters. Sa Sarif Kabunsuan Cultural Complex na nasa loob mismo ng Bangsamoro Government Center ng Cotabato City ang C O C filing para sa mga taga Cotabato City, kabilang na ang limang bagong tatag na bayan ng Special Geographic Area. Samantala, mahigit naman sa isang daan ang dumalo sa isang talakayan na pinangungunahan ng Institute for Autonomy and Governance. Tinalakay dito ang isang aklat na naglalaman ng mga gabay sa mga baguhang kasapi ng Bangsamoro Parliament. Ang book launching ay ginanap sa Cotabato City, napapaloob sa M P's Little Green Book na magabayan ang mga baguhang kasapi ng Bangsamoro Parliament bilang mga mambabatas ng Bangsamoro Autonomous Region and Muslims Mindanao. Ang binanggit na M P rito ay yaong mga member of the Parliament na itinuturing sila ang mga mambabatas sa B A R M M. Well Ramos, sa roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Sa